Kasabay ng agos ng baha sa Valencia, Spain, isang kotse na tinatangay ng tubig. Sa kabilang bahagi ng kalsada, makikita ang halos magpatong-patong ng mga sasakyan dahil sa baha. Binaha rin ang ilang taniman sa bayan ng Milanilla sa Cuenca Province. Ang ilang residente na natrap sa gitna ng baha, kinailangan pang i-rescue gamit ang helicopter. Nasira rin ang ilang kalsada. Natumba pa mga puno. Nang humupang baha, nag-iwan ito ng putik sa karamihan sa mga bayan. Todo linis naman ang mga residente. Ayon sa mga lokal na otoridad, hindi bababa sa 95 ang nasawi dahil sa malawakang pagbaha. Ayon naman sa mga meteorologist doon, bumuhos ang isang taong katumbas ng ulan sa loob lang ng 8 oras. Kaya malala ang pagbaha na itinuturing na pinakamatindi mula noong 1996. Update po tayo sa epekto ng Bagyong Leon. Kausapin natin si PAGASA Weather Specialist Ana Clauren-Jorda. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga din, Sir Raffy. Gandi po sa ating mga taga-subaybay dito sa Balitanghali.
Opo, ano pong direksyong tinatahak ngayon ng Bagyong Leon?
Sa ngayon po, itong bagyong si Leon ay nasa layo na po 155 kilometers north, northwest po ito o hilaga po ng Itbayat, Batanes. At patungo po ito dyan sa may eastern section ng Taiwan na kung saan inaasahan po natin na posible siya dyan maglandfall ngayong hapon.
Sa inyo pong monitoring, ano mga lugar ang nakatatanggap ng pinakamaraming ulan?
Sa ating monitoring po, no, yung mga, ito pong bahagi po ng Itbayat, umaabot na po sa around 200 or more than 200 millimeters of rainfall po yung na itatala o nare-record po nila doon. At yung sa may ilang bahagi pa po ng istasyon po natin, particular na sa Calayan, ay medyo, kumbaga po, medyo nag-stop po yung padala po nila ng information po dito sa atin, no, dahil po sa lakas ng hangin. Pero after po nito ay i-retrieve po nila o papadala po nila yung mga datos po nila doon na nakuha, lalo na po sa may Calayan area.
Ano pong ang panahon naman yung aasahan natin bukas hanggang po sa weekend?
Dahil nga po inaasahan natin na itong bagyong si Leon ay patuloy na kikilos palayo po dyan sa may Northern Luzon area, ina-expect na po natin ang gradual improvement of weather, lalo na po sa extreme Northern Luzon. Pero dito sa atin sa Metro Manila, pati na rin po sa ibang bahagi ng ating bansa, ay maaliwalas sa panahon po ang inaasahan natin bukas. May mga pag-ulan pero sa hapon at sa gabi na lang.
May mga nakikita po ba kayo mga weather disturbance na papasok? Kaya 2 buwan na lang matatapos na yung taon. Meron pa kayong bagyo na papasok sa atin?
Yes po, Sir Raffy. Ngayon po or in the next 3 to 5 days, wala pa naman po tayo nakikita na posibleng sumunod dito sa bagyong si Leon. Pero bago matapos yung taon, posible pa rin po yung 4 hanggang 5 na bagyo na posible makaapekto sa ating bansa.
4 hanggang 5. So kailangan paghandaan pa rin po yan ang ating mga kababayan.
Yes, tama po Sir Raffy, dahil nga papunta po tayo dito sa Amihan season, no? So kapag ganito po, usually yung track po ng bagyo natin ay more on landfalling. Kaya po ito po yung ating paghahandaan ngayong patapos po yung ating taon.
Maraming salamat po sa oras na ibinahagi niyo sa Balitanghali.
Salamat po, magandang tanghali.
Si PAGASA Weather Specialist Ana Clauren-Jorda.
Ito ang GMA Regional TV News.
Apektado ng masamang panahon ang bentahan ng bulaklak sa Baguio City pero hindi ang mga biyaherong luluwas mula sa City of Pines. May ulat on the spot si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV. Jasmine?
Chris, magdamag pa rin naranasan ng pabugso-bugsong pag-ulan dito sa lungsod ng Baguio at sa mga oras nga na ito ay makapal ang hamog na na-experience sa City of Pines. Magdamag na nakabantay ang otoridad sa mga lugar na dahil na rin sa banta ng landslide at rockslide sa iba't ibang panig ng Cordillera Region. As of 9 a.m. monitoring ng Office of the Civil Defense, CAR, passable ang lahat ng major roads sa rehiyon. May mga naitalang rockslide sa bahagi ng Mountain Province pero agad ding nadaanan matapos yung clearing operation. Kasabay nito, pinag-iingat ang mga motoristang aakyat sa Baguio City dahil sa makapal na hamog na epekto ni Bagyong Leon. Nasa evacuation center ngayon ang mahigit sa 70 families sa Cordillera Region. Sa kabila naman, Chris, ng maulang panahon, bunsod ng Bagyong Leon, dagsa ang mga pasahero sa mga bus terminal sa Baguio City. Pahirapan ang pagsakay sa mga bus. Samantala, update naman sa presyo ng bulaklak sa Baguio City isang araw bago ang undas. Nako Chris, bagsak ang presyo ng bulaklak dahil sa oversupply. Hindi kasi na-deliver sa iba't ibang probinsya ang supply ng bulaklak dahil sa magkasunod na Bagyong Kristine at Leon. Halos kukonti rin yung bumibili ng bulaklak dahil sa masamang panahon. Sa ngayon, wala na raw inaasahang paggalaw sa presyo ng bulaklak. Samantala, sa kabila ng masamang panahon ay marami pa ring turistang namamasyal sa lungsod ng Baguio at sa pagganda ng panahon sa mga susunod pang araw, inaasahan ng maraming turista ngayong long weekend. Chris?
Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV.
Sa ibang balita, nagsampa ang aktres at singer na si Rita Daniela ng reklamong acts of lasciviousness laban sa aktor na si Archie Alemania. Balitang hatid ni Nico Waje.
Kasama ang kanyang abogado at kanyang kuya, nagtungo sa prosecutor's office ng Bacoor, Cavite ang singer at aktres na si Rita Daniela. Yan ay para maghain ng reklamong acts of lasciviousness laban sa aktor at komedyanteng si Archie Alemania. Hindi nagpaunlak ng panayam si Daniela at tanging abogado niyang nagsalita. Sa complaint affidavit ni Daniela, kapwa raw silang dumalo ng party ni Alemania noong September 9, 2024. Doon pa lang daw ay nagbibitiw na sa kanya ng malalaswang salita ang aktor.
So doon pa lang na-offend si Rita, she felt uncomfortable already, but she did not confront Archie during that time kasi Ang dating sa kanya, baka he did not mean it, but lasing lang, oo, and yun, nagbibiro lang.
Pauwi mula sa party, nag-alok daw si Alemania na ihatid si Daniela. Pumayag ang aktres sa pag-aakala raw na para lang itong kuya. Sa biyahe, hinahawakan daw siya ni Alemania sa balikat at leeg.
Nagsabi na siya no na kuya, wag, kuya kita. So kasi nga, Rita was treating Archie as an elder brother. Eh.
Pagdating sa tapat ng kanyang bahay, puwersahan daw siyang hinalikan sa labi ni Alemania. Nagpumiglas daw si Daniela, pero niyakap siya ng mahigpit ni Alemania saka pinaghahawakan ng masiselang bahagi ng kanyang katawan. Dito na raw naiyak si Daniela hanggang sa makalabas ng sasakyan.
She was forced and he was kissed by Archie that time. And then there was also touching that happened, like yung maseselang bahagi ng katawan niya, like breast was also being touched during that time.
Nag-text daw si Alemania para humingi ng tawad sa nangyari at lasing daw siya noon.
This is not easy for Rita, no? I mean, any woman, it's really hard for them to come out and magsabi ng ganitong mga krimen and mag-file ng ganitong nature.
Patuloy namin kinukunan ng pahayag si Alemania pero wala pa siyang tugon. Nico Waje, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Nahulog at bumaligtad ang isang closed van sa baywalk ng Tabok Bridge sa Opol, Misamis Oriental. Base sa investigasyon ng pulisya, nawalan umano ng kontrol ang driver sa truck kaya nag-counterflow at bumangga sa motor. Galing Iligan City daw ang truck habang mula sa Cagayan de Oro City naman ang motorsiklo. Sa gitna ng patatanggal sa truck sa Baywalk, bigla itong nasunog. Agad namang rumesponde ang mga otoridad doon at inapula ang apoy. Sa ngayon, maayos na ang kalagayan ng truck driver habang nagpapagaling pa sa ospital ang rider na hindi na raw magsasampa ng reklamo.
Sinampahan ng dagdag na reklamong serious illegal detention ng 8 Chinese national na naaresto sa Pogo Hub sa Bamban, Tarlac. Ayon sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG, base ang reklamo sa pahayag ng dalawang Chinese na dinala sa Pilipinas ng 8 sospek at pinilit magtrabaho sa Pogo. Patuloy raw ang isinasagawang case build-up. Nasa kustodiya ng CIDG ang dalawang complainant at ang 8 sospek.
Nanaig pa rin ang bayanihan sa panahon ng kalamidad. Nag-donate ang NCAA Management Committee ng relief goods sa GMA Kapuso Foundation para sa mga kababayan nating nasalanta ng Bagyong Kristine.
Personal na nag-turn over ng donasyon ng NCAA Management Committee members na pinangunahan ni LPU Representative at Season 100 Mancom Chairman Hercules Calianta. Patuloy po na tumatanggap ang GMA Kapuso Foundation ng donasyong pagkain at iba pang gamit para sa mga nasalanta ng bagyo. Para sa cash donation, maaari rin pong magdeposito sa accounts ng GMA Kapuso Foundation. Magpadala sa Cebuana Lhuillier, pwede rin online via GCash, Shopee, Lazada, Globe Rewards at Metrobank Credit Card. Ang inyong donasyon ay 100% tax deductible. At mag-donate lang po sa mga nasabing official channel. Huwag po basta maniniwala sa mga posibleng nagpapanggap na taga GMA Kapuso Foundation.
Hindi mawawala ngayong undas season ng spectacular events.
Ito ang entry sa Bataan. At Trip Under the Sea ang tema ng Trick or Treat sa Samal. Katakyutan costumes ang ibinida ng mga bata gaya ng sirena, pirata at sea creatures. Pati munisipyo, terno sa eksena ang decoration. May pa-treats naman ang mga empleyado para sa mga chikiting na dumalo.
Dinagsa din ang costume competition sa Dinalupihan. Halos mapuno ang oval ground ng mga bata at young at heart na benta ang mga OOTD. Binigyan din ng mga regalo at treats sa mga nakisaya. Wow na wow!
Wow na wow! Anong costume mo, kuya?
Nako, ako Superman dati.
<laughs>
Tagal na nun. <laughs>